Hey mga kamaster, mga kakikay. Dito tayo ngayon sa baboy na inaalagaan natin. Ito sila oh. Yan, tanghali ngayon, 10:30 or 11. At binigyan natin sila ng sagmaw. Ayan. Grabe, tuwan-tuwa sila doon sa sagmaw na binigay natin. At ang lalaki na ng alaga natin, fattener. Ayan, walong fattener yan. Ubos kagad yung sagmaw. At ngayong tanghali, maglilinis tayo kahit hindi masyado mainit. Linisan natin kasi ang dumi. Ayan, kung makita natin, puro siya dumi. At binutas na nila yung sahig. Ayan oh. <laughs> Grabing kukulit ng ating alaga. Pero ayan, malalaki na sila. Ayan. Pero hindi pa naman bintahin, ano? Ang problema lang dito sa amin, ang mura ng fattener ngayon, 120 o 130 ang kuha. Yan, kaya hindi pa natin binibenta. Hintayin natin magmahal. Ito yung isang inahin natin. Yan. Yan ay malapit na mangirag. First day niya ngayon na namula yung kanyang ari. Ano po? Nung nakaraan days, pumunta tayo dun sa barako ni Tio. Nagdala tayo ng sako. Ito yung sako. Malaki yan. Pinaglima natin. Binigyan natin doon sa mga inahing hindi pa nangingirag. Pinaihian natin yung sako para maamoy nila yung barako. Kaya ayan ngayon, ito. Day 1 ngayon nung kanyang pangingirag. Ayan o. Pumupula yung kanyang ari. Ito naman yung dalawa nating inahin na buntis na. Ayan. December at November manganganak. Ayan. At ito yung ating ngayong piglets. <laughs> Ito yung isa lumabas. <laughs> Yan. Ito yung ating piglets na pambenta natin. Dati 3.5 yung benta natin ng biik dahil sa mura ang baboy dito sa amin at ang mahal ng bahog. Marami nag-request na babaan natin para hindi sila masyadong mabigatan kapag mag-i-start sila ng pag-aalaga ng baboy. Kaya ayan, kahit medyo may kalakihan na rin yung ating mga biik, eh 3.5 lang, ay 3K lang yung benta natin. At ito pala yung pinapadala ng ating may-ari nito, si Ate Arlene. Yan, Homivet. Maganda siya sa baboy. Ano po, nakakapabilog at nakakapalakas ng katawan ng baboy. Dito natin yan nilalagay. Yan. <clears throat> At kahapon, ito yung sinampahan. Actual na pagsampa. Sinampahan to kahapon. Kaya yan ay nabuntis na at nasampahan na. At ito naman, nangingirag to ngayon. Sasampahan na to mamaya. Ito yung palatandaan na kirag ang baboy. Ayan. Titindig yung tenga niya at hindi siya gagalaw. Ano? Sasampahan yan mamaya. Dalawa sila sabay. Ayan yung palatandaan, no.
Tirik na tirik yung tainga. Yan yung palatandaan na ang baboy ay nangingirag o kailangan ng sampahan. At isa pa sa palatandaan, kapag hinawakan mo yung ari niya, meron siyang madulas na kulay puti na lumalabas. Ito naman, day 2. Ito, namapula na rin ang ari niya. Malapit na rin mangirag. Ito, buntis na to. Ito yung unang mga anak. Bumili ako ng gamot nung nakaraan. Andun yung gamot. Yung kulay violet na gamot. Nakalimutan ko yung tawag. Yan. Detoxal yata yan. Ah, hindi. Pampaanak pala yun. Ini-spray ko sa paa niyan kasi nagkaroon siya ng damage sa paa niya. At ito naman, yung kirag na kirag na. Yan. Ungol siya ng ungol. Kasi gusto niya na magpasampa. Iniintay ko lang si Teo. Ayan o. Tindig ang tainga at hindi gumagalaw. Ibig sabihin yan, hit na siya at magpapasampa na siya. O, ayan. Medyo madumi kaya maglilinis tayo ngayon. Hit na hit na yung inahin na to. Siya ito yung unang anakan niya, 11 yung anak. Kaya maganda yung lahi niyang inahin na yan. Pero okay din naman yung iba kasi 8. Pinakaunting anak natin ng baboy dito parang 4 o 6. Tanda ko nung unang anakan nila. Ito, mga papangalawang anakan pa lang. Matagal silang hindi nangirag kasi nung nakaraan naglugon sila. At kapag naglulugon ng baboy, hindi natin pinapasampahan kaagad kasi kawawa naman, masakit ang katawan nila. Ano? At yan, maglilinis na ako. Update lang sa baboy na alaga natin. Yan, dalawa yung sasampahan ngayon. Tatlo yung buntis. Pang-apat yun. At ito pa, apat pa yung ano. Bali walo tong inahin. 10 dati yan. Kinatay ko yung isa kasi nanganak lang siya ng dalawa tapos kinagat niya yung anak niya. Yung isa naman, maliit ang matris kaya kinatay na rin namin. Yan. At sige, linis lang ako mga kakikay, mga kamaster. Siyempre, mga kalingap. Yan, update lang po ito dito sa alaga nating baboy.